May bugas ka mo? Adi may yatag ko sa imo, bakal may bugas ha. Hey, what's up guys? Magandang umaga po sa ating lahat. So ayun nga po guys, ay may i-interview po tayo guys. Kasi nandito po ngayon ako guys sa aking duty. May nakita po ako na mama, kung tawagin si kuya na nga. Si kuya kasi parang bata pa siya, na parang hindi siya mapakali. Parang ang bigat guys ng kanyang iniisip. So ayun po, puntahan po natin at interview po natin. Tara! So yun nga guys, may napansin tayo na parang may problema siya sa buhay. So puntahan natin yan guys, yung si kuya yan, yung nakaupo. Tatanungin natin kung, kasi guys kanina pa yan guys hindi mapakali. So siguro parang may pinagdadaanan. So puntahan natin guys at tanungin natin, no. Ayun. Taga diin ka bro? Taga diin ka? Sino ulat mo?
Tara, tambay lang.
Ano apelyido mo?
Pal.
Ha?
Pal.
Ripal? May asawa ka na? Ah, wala pa. Mapia edad mo na?
Ha?
Mapia edad mo na?
Ito.
Ah, bata pa mo sila.
Oo.
Hindi magtrabaho si papa mo?
Papa, di ba? Ay, di ba? Bilang yapat trabaho.
Dati, dati sa da, nagpangisda.
Dati. Dati ba? Pero wala na. Pero wala
Ikaw ang subang sa indo, mamarangod.
Dad, ito naman, yung babae.
Ang subang? Ikaw? Ako dula ka mo?
Yung kami, ito sa duwa na
Away mga asawa naman. Hindi masinda na ka ano sugad, mga standby. Awa di mala didi.
sa madurugod sa
Ay, sa greenhouse.
hindi na sa ha?
Aw, ini diyo. May ano ka mo, may sarakyan ka mo sa dagat, lansa. Baruto.
Barog lang.
Aw, ramla kayo.
Ram.
May ko may sadiri na miskin baruto no kay miskin magtalon-tuli daw baga. Maka libre na sura.
Pira pag ano kung di magpura, mga pliti gid ano. Pag wala ata, wala gayon. Okay lang baroto kay miskin na burbugsay, pero kung inan may makina na makas talaga.